Sa loob ng lumang bahay. Sa liblib na baryo ng San Roque, may isang lumang bahay na tinatawag ng mga residente na Bahay ni Aling Sion, isang matandang espiritista na misteryosong nawala isang gabi ng Undás. Sabi ng matatanda, hindi daw siya namatay—kinuha siya ng mga kaluluwang hindi niya natulungan. Isang grupo ng kabataan—si Mia, Jomar, Lito, at Carla—ang nag-trip na pasukin ang bahay para mag-vlog ng horror challenge. Bago sila pumasok, may matandang lalaki na nagbabala. Open quote, “Pag may narinig kayong kumatok sa loob, huwag niyong buksan.” Close quote. Nagkatawanan lang sila at tuluyang pumasok. Sira-sira ang sahig, amoy kandila at insenso, at parang may malamig na hangin na humahaplos sa batok nila. Habang nagvi-video si Mia, biglang may kumatok mula sa loob ng aparador. Open quote, “Tok, tok,” close quote. Nagtawanan pa si Jomar. “Baka daga lang,” sabi niya. Inilapit ni Lito ang camera habang si Carla, nanginginig pero nagpapakawalang ngiti, dahan-dahang binuksan ang aparador. Walang tao, pero may matandang boses na marahang bumulong sa likod nila. Open quote, “Salamat, pinakawalan niyo ako.” Close quote. Paglingon nila, wala namang tao, pero apat na pares ng paa lang ang nakikita nila sa sahig sa ilalim ng ilaw ng camera. Wala sila, pero may ibang nakatayo kasama nila.